Sa ulo ng mga nagbabagang balita.
Magandang araw, T C Mayors! Matagumpay na isagawa ang pagbubukas ng klase sa Thy Covenant Montessori School nitong June sixteen, twenty twenty-five. Kasabay ng pagbabalik ng mga mag-aaral sa loob ng paaralan para sa panibagong taon ng pagkatuto. Para sa karagdagang impormasyon, Jensel De Asis, nakatutok.
Angel, kasalukuyan akong nasa T C M S ngayon at kasama ang isa sa mga estudyante mula sa labing isa na si
Francis.
Bilang pagbabalik as new fresh T C Mayors, you are now a part of the School of Achievers. Kamusta naman ang naging unang araw mo sa silid ng Daiko?
Ah, para sa akin po is sobrang saya kasi like di ko inaasahan na magiging classmate ko rin pala yung mga kaklase ko dati. Kumbaga, akala ko nun, ah, ay bagong classmate or bagong environment, pero ayun pa rin, same energy pa rin as dati. And also, ah, napaka-welcoming din ng mga ibang classmates kasi ah, na, palagi <laughs> nakangiti. Ka- Ano, welcoming pa rin ba kumbaga. Ah, ito rin din yung pinaka ano, kahit hindi nila kilala, mas pinipili nilang maging palakaibigan para sa ikabubuti ng classroom.
At first po, I felt overwhelmed, but somehow I'm comfortable with them since nakasama ko na sila sa grade eleven STEM. Espe- Especially, naging um, comfortable naman po kami sa isa't isa at may jamming naman po.
Exciting po and of course, meron po akong mga nakilalang bagong classmate po namin. Yun lang po.
Thank you. Balik sa'yo, Angel.
Masaya rin nakiisa ang mga estudyante ng T C M S sa Brigada Eskwela ng Benigno Ninoy Aquino High School kung saan voluntaryong nilinis at inayos nila ang mga silid-aralan, pasilidad at mga kapaligiran ng paaralan. Kasama rin dito ang pagdalo ni Mayor Lani Cayetano na mainit na tinanggap ng paaralan at ang donasyon ng mga water bottle mula sa T C M S bilang pagpapahalaga sa kalinisan at kalusugan ng lahat. Patuloy na nag-aalok ang Thy Covenant Montessori School o kilala rin bilang School of Achievers ng malawak na oportunidad sa mga mag-aaral sa pamamagitan ng iba't ibang organisasyon, paligsahan sa sports at programang pangkultura at talento. Layunin ng T C M S na hubugin ang bawat T C Mayor hindi lamang sa akademya kundi pati sa larangan ng sining, palakasan at liderato. At yan ang mga balitang tinutukan sa araw na ito. Ugaliing nakaantabay sa ating himpilan para sa mga pinakabagong balita. Muli, ako si Angel Aguilar, naghahatid ng mga balita ng katotohanan, balitang maasahan. Ito ang Balitang Eskriba. Hanggang sa muli, T C Mayors!